Happy anniversary, love ko! Abot tengang pagbati ni Joshua sa kanyang kasintahang si Sabrina, sabay abot ng bulaklak at tsokolate. Meron pa ako isang gift sa'yo, love. Pero dun ko na ibibigay sa'yo sa pupuntahan nating restaurant. Sana magustuhan mo. Kahit ano pa yan, love. Sure akong magugustuhan ko dahil galing yan sa'yo. Ah, eto pala yung gift ko sa'yo. Happy anniversary, my love! Sagot naman ni Sabrina habang binibigay ang mamahaling relo sa kanyang nobyo. Love, mukhang mamahalin to ah. Na-appreciate ko ito, mahal, pero hindi mo naman kailangan bumili ng ganito kamahal na regalo para sa akin. Presensya mo nga lang, sapat na eh. Nahiya tuloy ako sa regalo ko sa'yo. Pasensya ka na, mahal ha. Ito lang ang kaya ko sa ngayon. Hala siya! Sad po yan? Eh kabisado mo na nga ang kiliti ko. Alam na alam mong mahilig ako sa flowers and chocolates. Typical man yan sa tingin ng iba, pero totoong napapasaya mo ako. Huwag ka na mag-overthink, mahal. Lagi mong tatandaan na na-appreciate kita at love na love kita. Smile ka na! Dumiretso silang dalawa sa resto bar na pinagtatrabahuhan ni Joshua bilang isang acoustic performer. Pagdating nila doon ay nakahanda na ng mga pagkain at inumin sa kanilang lamesa. Nagpatulong kasi si Joshua sa kaibigan niyang waiter na si George sa pagsurpresa kay Sabrina. Upo ka na, mahal. Ipinahanda ko rin pala yung mga paborito mong pagkain. Meron tayong sisig, lechon kawali, chicharong bulaklak at silog meals. Sabihin mo lang kung may gusto ka pang kainin. Saad ni Joshua. OMG! Ang sarap ng mga putok-batok na pagkain na to ah. Ayos na ayos na to sa akin, love. Minsan lang naman ako makakain ng mga to. Thank you! I-enjoy natin itong gabi natin, love. Biglang tinawag si Joshua ng may-ari ng resto bar para mag-perform sa stage. Chill ka lang dyan, love ah. Panoorin mo ko. I love you! Kinuha ni Joshua ang kanyang gitara at umakyat na sa stage. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Joshua at ang kantang ito ay isinulat ko para sa aking pinakamamahal na nobya. Sab, mahal ko, happy anniversary. I love you! Nagsimula ng tumugtog at umawit si Joshua. Tinawag niya si Sabrina sa stage para makantahan niya ito ng malapitan at para mas maramdaman nila ang mensahe ng kanta. Ngunit hindi na natapos si Joshua ang kanta nang may biglang tumawag kay Sabrina.
Sabrina, anong ginagawa mo dyan? Baba! Pagalit na pagpansin ni Mr. Rojas sa kanyang anak. Natigilan ang lahat sa nangyari, lalo na ang magkasintahan. Pakiramdam nila ay napahiya sila sa harap ng maraming tao, kaya dali-daling bumaba ng entablado si Sabrina at lumabas ng bar. Sinundan naman agad siya ng kanyang nobyo. Sab, wait! Sorry! Hindi ko alam na nandito pala dad mo. Paghabol ni Joshua sabay hablot sa braso ng kasintahan. Sorry Joshua, nahuli niya na tayo. Siguradong paghihiwalay niya tayong dalawa. I'm sorry. Napahagulhol si Sabrina sa nangyari. Lumabas na rin si Mr. Rojas at lumapit sa magkasintahan para kumprontahin sila. Sabrina, itong lalaki na to ba ang pinagmamalaki mo? Itong pipitsugi na musikero na ito na mukhang mahirap pa sa daga? Anong klaseng buhay ang ibibigay sa'yo nito? Dad, wala po akong pakialam kahit mahirap pa siya. Ang importante sa akin ay nirerespeto at minamahal niya ako ng lubos. Saad ni Sabrina. Magtigil ka. Hindi kayo nararapat sa isa't isa. At ikaw namang lalaki ka. Ang kapal din ng mukha mo na isiksik ang sarili mo sa buhay ng anak ko. Tandaan mo na ang mga hampas lupang katulad mo ay walang karapatan lumapit sa anak ko. Hindi na nakasagot pa si Joshua dahil hinatak na agad ni Mr. Rojas ang kanyang anak papasok sa kanilang kotse. Pagkatapos na nangyaring iyon, hindi na nagparamdam si Sabrina kay Joshua. Tinakot kasi siya ni Mr. Rojas na masisira ang buhay ni Joshua kapag pinagpatuloy pa nila ang relasyon nila. Itatakwil din si Sabrina ng kanyang ama kung magmamatigas pa ito. Kaya tuluyan nang nagkalayo ang dating magkasintahan. Makalipas ang 2 taon, nagkaroon ng kani-kaniyang buhay ang dalawa. Si Sabrina ay nagpakasal sa anak ng kasosyo ng kanyang ama sa negosyo. Sa katunayan, hindi niya naman mahal ang kanyang napangasawa. Sumunod lang talaga siya sa kagustuhan ng kanyang ama na maipakasal sa kapareho nila ng estado sa buhay. Ang pamilya kasi nila ang may-ari ng isang tanyag na airline company sa Pilipinas. Samantalang pinakasikat na beach resorts at malls naman ang pagmamay-ari ng asawa ni Sabrina. Ayon kay Mr. Rojas, mas mapapabuti ang kanyang anak kung magiging parte ito ng isa ring mayamang pamilya. Ngunit hindi alam ni Mr. Rojas ang totoong sinapit ng kanyang anak sa kanyang manugang. Pucha naman! Bakit pinakialaman mo ang mga gamit ko, Sabrina? Pabalang na tanong ni Anthony, asawa ni Sabrina. Gusto lang naman ayusin ni Sabrina ang mga gamit ng mag-asawa. Ngunit may nakita itong bikini sa loob ng bag ng asawa. Isa lang ang ibig sabihin nito, nambabae na naman ang kanyang asawa.
Bakit meron ka nito sa bag mo? Kalmadong pagtatanong ni Sabrina. Wala kang karapatang magtanong dahil alipin lang kita. Pumayag lang ako magpakasal sa'yo para may yaya ako at may dagdag katulong dito sa bahay. Wala akong pakialam kung doktor ka at galing ka sa mayamang pamilya dahil paningin ko sa'yo ay walang kwentang babae. Sobra ka na magsalita! Sinampal ni Sabrina ang kanyang asawa nang walang pagdadalawang isip. Punyeta kang babae ka? Sobra pala ah! Sinikmuraan at pinagsasampal ni Anthony si Sabrina. Inilihim ni Sabrina ang pananakit at pambabae ng asawa dahil sa takot niya na hindi siya paniniwalaan ng kanyang pamilya. Ayaw niya na rin na magkaproblema pa ang kanilang pamilya kaya tiniis niya na lang ito. Dahil dito, may mga araw na pumapasok pa rin si Joshua sa isip niya. Tinatanong niya ang kanyang sarili kung anong klase ang magiging buhay niya sa piling ng dating kasintahan kung ipinaglaban niya lamang ang pagmamahalan nilang dalawa. Ang totoo ay hindi niya pa rin talaga makalimutan si Joshua na siyang laman pa rin ng puso niya. Samantala, kung gaano kamiserable ang buhay ni Sabrina, ayun naman ang ikinaganda ng mga sumunod na nangyari sa buhay ni Joshua. Dahil sa angking galing at dedikasyon ni Joshua sa musika, nakahanap siya ng music producer na tutulong sa kanya pumunta sa Korea. Dito na nagsimula ang pagiging matagumpay niya sa industriya ng musika. Brother, congrats! Ang saya ko para sa'yo. Anong pakiramdam na nakapag-release ka na naman ng original songs mo sa maraming music streaming platforms? Bukod dyan, kilalang kilala ka na rin dito sa Korea at napakaraming umiidolo sa'yo. Wika ni Clark, ang music producer ni Joshua. Umaapaw ang kaligayahan ko, brother. Maraming salamat sa suporta mo sa akin. Kung hindi mo ko tinulungan, hindi ko naman magagawa lahat ng ito. Pagpapasalamat ni Joshua habang pinapakita ang pagiging mapagkumbaba sa kabila ng kanyang tagumpay. Pero alam kong patuloy ka pa rin nangungulila sa babaeng pinakamamahal mo. Tama ba ako? Kahit hindi niya pinaglaban ang pagmamahalan namin, siya pa rin ang isa sa mga inspirasyon ko kung bakit ginawa ko ang lahat para ayusin ang sarili ko at matupad ko ang mga pangarap ko. Sa totoo lang, hindi ako nagkikimkim ng galit dahil hanggang ngayon, mas nangingibabaw ang pagmamahal ko sa kanya. Sa pagtagal ng panahon, tuluyan na talagang sumikat si Joshua dahil napakinggan na rin ng buong Pilipinas ang musika niya. Umabot na rin kay Sabrina ang magagandang balita tungkol kay Joshua.
Lubos ang kasiyahan niya para sa dating kasintahan sa kabila ng miserable niyang buhay hanggang dumating ang araw na hindi niya na talaga kinaya ang pambabae. Pagkakulong sa sugal at bisyo at pananakit ng kanyang asawa. Pagkatapos ng maraming taong pagtitiis, nagdesisyon na siyang hiwalayan ito. Wala na siyang pakialam sa yaman nila kung ang kapalit naman nito ay magulong buhay. Nagpakalayo-layo na siya at nagkaroon ng sariling buhay. Nanirahan si Sabrina sa Cebu para sa ikapapanatag ng kanyang loob at isipan. Ipinagpatuloy niya ang kanyang propesyon bilang doktora para matustusan ang kanyang sarili. Nangako siya sa sarili na hindi na siya kailanman aasa sa yaman ng kanyang pamilya. Tatayo siya sa sariling mga paa at iaangat ang sarili niya. Pagkalipas ng 30 years, biglang naglaho si Joshua sa industriya ng musika nang walang nakakaalam ng totoong rason. Ikinababahala ito ni Sabrina dahil sinubaybayan niya ang buhay ng dating kasintahan dahil sa kanyang pagmamahal dito. Kaya hinanap niya ang mga taong tumulong kay Joshua upang makahingi ng impormasyon tungkol sa kanyang pinakamamahal. Hi Clark, pasensya ka na sa abala. Ako nga pala si Sabrina. Gusto ko lang malaman kung nasaan na ngayon si Joshua. Matagal na kasi akong walang balita sa kanya.
Sabrina? You mean yung ex-girlfriend niya? Oh, mabuti naman ay nag-reach out ka sa akin. Kailangan niyo magkita ni Joshua dahil ikaw lang ang hinahanap-hanap niya. Sumama ka sa akin.
Paglilinaw ni Clark. Yes, ako nga. Ano ba nangyari sa kanya?
Tatapatin na kita. Inatake siya ng sakit na dementia, kaya napilitan siyang tumigil sa pagper-perform. Ayaw niya ipaalam sa publiko ang kondisyon niya, kaya naglaho na lang siyang parang bula. Ayaw niya na ipaalam ito sa iyo dahil nahihiya siya. Pero hindi ako papayag na hindi kayo magkasama. Kaya halika na at puntahan na natin siya.
Agad-agad silang bumiyahe papunta sa bahay ni Joshua. Nagulantang si Sabrina sa kanyang nakita. Pagdating niya ay mainit ang ulo at agresibo si Joshua. Ayaw niyang uminom ng gamot, kaya nagwala ito.
Nurse, mamaya na lang yan. Kami na ang bahala dito.
Saad ni Clark.
Sino kayo? Bakit andito kayo? Sinabi ko na ngang ayaw ko uminom yan eh. Dahil napakapangit ang lasa.
Pabalang na tanong ni Joshua nang makita si Clark at Sabrina.
Joshua, ako to, si Clark. Matalik mong kaibigan. Kasama ko si Sab ngayon. Di ba matagal mo na siyang gustong makasama?
Hello, Joshua. Pasensya ka na dahil ngayon lang ako nakabisita. I'm really sorry sa lahat na nangyari, Josh. Pinagsisisihan ko na hindi kita ipinaglaban. Ngayon, babawi ako sa'yo at hinding-hindi na kita iiwanan. Pasensya ka na talaga kung ngayon lang ako naging handa na mahalin ka ng buong puso. Andito na ako, mahal ko. Hindi kita pababayaan. Niyakap ni Sabrina si Joshua.
Sino ka?
Itinulak ni Joshua si Sabrina na tila iritable ito sa mga nangyayari. Hindi na gumagana ng maayos ang utak ni Joshua. Maraming beses na hindi na siya makaalala at lagi siyang agresibo kahit sa mga simpleng bagay. May mga pagkakataon din na nag-aasal bata siya. Ito ang ginawa sa kanya ng dementia. Ngunit hindi sumuko si Sabrina at nagdesisyon siyang magsama na sila ni Joshua para maalagaan niya ito at maiparamdam ang kanyang pagmamahal. Napakasakit para kay Sabrina na hindi na siya maalala ng lalaking pinakamamahal niya. Pero iniisip niya na lang ang kapakanan ng minamahal niya. Kailangan niyang gawin ang lahat para matutukan at maalagaan si Joshua. Nais niyang maging komportable at masaya pa rin si Joshua habang nabubuhay pa siya. Hanggang isang araw, naging maganda ang gising at maaliwalas ang mukha ni Joshua sa hindi malamang dahilan. Kinuha niya ang kanyang gitara at lumapit kay Sabrina. Sa puntong ito, nakilala niya si Sabrina, ngunit hirap na siyang ipahayag ang saloobin niya, kaya idinaan niya ito sa musika. Bigla niyang tinugtog at inawit ang kantang isinulat niya para kay Sabrina.
Mabuhay man ako kahit saang mundo, ikaw pa rin ang iibigin ko.
Huling liriko na inawit ni Joshua. Bumagsak ang mga luha ni Joshua at Sabrina at hindi na nila kinailangan ng mga salita pa upang iparamdam ang totoong pagmamahal sa isa't isa. Hindi kailanman nakalimot ang pusong nagmamahal ni Joshua, kaya kahit mahirap ang kondisyon niya, nanaig pa rin ang tunay na pag-ibig na mapag-unawa at mapagpatawad. Ilang araw pagkatapos ng pangyayaring iyon ay pumanaw na si Joshua. Nangako si Sabrina sa puntod ng minamahal. Joshua, sa susunod nating buhay, pangako ko na hindi na ako magiging duwag at sisiguraduhin kong lagi nang magwawagi ang pagmamahalan natin. Mahal na mahal kita. Hanggang sa muli. Dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!